A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, may pagsubok po na dumating sa ating mga kapatid sa Mindanao, isang lindol, earthquake. Mga kapatid, iwasan po natin ang fitna. Ang fitna, di lang ang masasama ang madadamay sa galit ng ating tagapaglikha, pati ang mga mabubuti na gumagawa ng kabutihan, ng ibada, pagsamba sa Allah, ay madadamay sa galit ng ating tagapaglikha. Ano po yung mga fitna? Magbigay po tayo ng isa sa mga fitna. Una-una po, yung mga taong hindi nagsasala. Pangalawa, yung hindi nagtatakip ng mga aurat. Yung mga kababaihan, pinapakita sa madla ang kanilang mga kagandahan. Ang kanilang kagandahan ay para lamang po sa kanilang mga asawa. At yung mga kababaihan, kalalakihan na nagsasama na hindi mag-asawa, hindi niya mahram ang lalaki. Nagsasama yung babae at lalaki na hindi pa sila mag-asawa. Pangatlo, ang mga marites, chismoso. Iwasan po natin ang mga chismoso, chismosa, at uh, yung mga bisyo tulad ng sigarilyo, alak, at iba pa. At uh, pumapatay ng tao na walang dahilan. At yung mga pinuno natin na hindi mapagkatiwalaan, kinukurakot ang pera ng taong bayan para sa mga taong mahihirap na kanilang kinasakupan. At iba pang mga masama ang ginagawa ng isang tao. Iwasan po natin ang ipinagbabawal ng ating tagapaglikha at sambahin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Magsala tayo dahil ang sala ay makakatulong sa atin dito sa ibabaw ng lupa at sa kabilang buhay. Naway gabayan nawa tayo ng Allah sa matuwid na landas. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.